Ayan, September, anong date ngayon, Brad? September 21, August 21, 2023. Dahil nagtaasan ng mga bilihin, nagkaisa ang mga magkakaisa ang isip para magtanim dito sa bundok. Ayan, kanya-kanya merong nagbabakod kasi merong pumapasok na kalabaw dito sa lupa at pinapatigas yung lupa. Ngayon, ginagamasan namin para taniman ng kalakal o pechay. Dahil pamahal na mga bilihin, kailangan mag-ano na, magsariling tanim na. Malawak to, mga mahigit 2 hektarya. Pahinga muna mga kapatid para manang mag umagahan.
Bubungkalin mo ba ngayon yon?
Ito, may kusara pa oh.
Eh kasi kung next week pa tayo magbubungkal, hindi natin agad maitatanim yun.
Hinday.
May sili to, Brad?
Ayan, meron kaming tubig galing sa balon.
May sili yan. Dahon ng sili at saka sili.
Hindi maanghang yung sili din.
Pero,
Wala naman problema kung matagal matuyo yung buho. Pwede rin natin yan itabi kasi pwede natin pampalag ng sitaw yan.
Tapos na yung bakod. Ito ngayon, masipag sila magtumba ng buho.
Diba?
Kasi nakakaharang daw sa init kapag nagtanim.
Yung ano lang ang ano, dahon lang ng mga dahon, hindi yan ang ano.